Hello kaabay, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Nandito po ako sa aking post, mga kaabay, at good afternoon sa ating lahat. Mega mega love shout out sa ating host na Pugi. Ito po ay ako nagba-vlog ngayon para may upload naman po tayo sa ating video. At ngayon ay araw ng Friday. Ayan. Last ng enrollment po dito sa amin, sa school na ito. At salamat sa nakapag ano, ito yung nakapagpa-enroll. At congrats naman po sa aking anak ay naka ano po siya, naka-enroll na po siya sa first year college, mga kaabay. At medyo malaki-laki nga kailangan ang enrollment, pero awa ng Diyos, na-solve na. Nang sa ating pag ideya ng magkakaroon tayo ng ano, pangbayad enrollment. Basta college, ganun talaga. Yan mga kabay. Ayan o. Last ano na ngayon, last enrollment sa elementary. Ayan o. Naku na, bakit madilim ah? Yan na.
At <clears throat> napakaganda ito, mga kaabay. Ang punong kahoy, oh. Kita niyo, mga kaabay. Yan, yan, yan. At maraming salamat po sa ating mga supporters, lalo-lalo na po sa team YouTuber. Ito po ay pagpatuloy lang po tayo sa ating ginagawa. At, ha? Sino?
Kamo ni Sir Melissa. Ay,
Sino, sino?
Kamo.
Ni?
Ni Sir Melissa.
Diin kamo?
Mapa-division kamo.
Division?
Oo.
Para sa ano, ano?
Makuha kamo module, upod kamo ni Junjun.
Oo, sige.
Kay kung maglakat kamo, si Barbara, ara to sa kay Ma'am Sugaro, no? Hambalon mo lang sa nga ano, parang gate.
Anong oras?
Ginahulat ko lang chat ni Ma'am Nel.
Ate, sige.
Hambala ko, sir. Subong na. Tagwa ko Junjun. Sir.
Sir, maayong hapon. Module. Yan. Kuha daw kami module. Module.
Watak-watak kita ni.
Ha?
Watak-watak kita ni subong.
Wala.
Lain destinasyon niyo, lain pa destinasyon.
Wala man si anong di mo, si
Meg, malakat kamo pa-division subong, Meg. Ni Nong Ede kamo ni Sir Melissa, kay mapaabis man ko. Makuha ko payslip, makuha module. Subong gahulat ni Sir Melissa. Ah, sige, Meg. Okay. Duwa kamo Nong Ede. Ah, sige, Meg. Eh, malakat naman ko subong. Yun si Sir. Mag-abot si Sir, hambalon mo. Ay, balon. Ako lang.
Okay, ikaw na lang mambal.
Kay Barbara.
Tawagin na lang si Barbara.
Hindi, ari lang sa kay Ma'am Sugaro.
Ah.
Gastorya ko sa imong cellphone mo, gamo na ako.
Ayan. Yan, mga kaabay, ah.
Sarap kasi dito, mga kaabay, oh, ang lalaki ng mga puno ng kahoy. Malamig at hindi tayo ano sa init. Kakaiwas tayo sa init. Ayan. Dahil si John John.
Pakadto na.
Oo. Malakat ka na, subong? Ha? Oo. Yan, mga kaabay. Ay! Ah, hindi. Busog man ko. Basag ko, busog. Ganda ng view rito. Ang ganda-ganda ng view, view.
Sige lang, Barb. Okay mo naman.
Mga kaabay, gandang lalaki. <laughs> Ayan, mga kaabay, at kami ay alis. Punta kami ng ano, may kukunin lang kami. Ayan. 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 Okay, salamat.